Morning, mga kabutil. Gusto na sa inyo yung aking mga tanim. Ayan, oh. Ang gaganda na. Ayan po, oh. Yung nilipat tanim ko po na isang araw, yan na po yun. Mga buhay na. Ito po ay manggang kinalabaw. Ito po. Yan po hindi budding. Ito po ay kay Mito. Ito po yung Encantadia na bulaklak. Ito po yung kay Jessica Soho na sabi 1 milyon daw. Ito yon, Encantadia. Ayan, tapos yan po, mga dragon fruit. Yan, yung iba. Para po pagdating ng araw, may mga prutas tayo. Sari-sari. Apo. Tapos meron po ditong ilang Indian mango. Para po halo-halo siya, no? Tapos ito po ay guyabano. Yan. Ito po ay avocado. Ito po ay rambutan. Yan. Ito po, mga lansones. Yan, lansones ito. Yan. Ito po ay kalamansi. Ito po ay kamansi. Yan. Yan, kung shout out po sa alam mga kamansi yan. Yan. Pag yan po ay umugat, ayos na. Lipat tanim na yan, mga kabutil. Muli, isang mapagpalang araw sa atin lahat. God bless all.